Guys, wala nang intro-intro pa. Diretso na tayo. Paano maging self-employed? Anong na dapat gawin? Tara! Okay guys, uh, welcome sa Reydhels T V guys. Uh, fourteen years more or less bilang security officer, security guard. Ang pag-uusapan natin guys, kung ano ang dapat natin gawin para maging self-employed tayo. Hindi na tayo mangamuhan, diretso na tayo. Uh, kumbaga, inga, ika nga eh, maging sarili na natin diskarte. Anyway guys ha. So kung bago pa kayo sa channel ko guys, baka gusto nyong may malaman, matutunan bilang pag, pag-duty ng security guard, dalaw kayo sa channel ko guys. Ay guys, oh. At pumunta kayo sa playlist guys, ayan. Pag nakadating na kayo sa playlist guys, puntahan niyo yung Security Guard Matters. Marami tayong video dyan guys na matutunan nyo. Uh, ngayon guys, uh, i-follow up ko lang yung video ko guys. Ayan guys, oh. Work hard, work smart. So, uh, paano nga ba maging self-employed ang isang security guard? Okay guys. So, ang unang-una guys, uh, meron tayong tinatawag na uh, aspeto para maging makuha natin yun, ma makamit natin ang tinatawag na uh, self-employed na, uh, na kalagayan. Oh. Una-una guys, kategory, spiritual guide. Okay. Planning, pangalawa. Sacrifice, pangatlo. At discipline ang pang-apat. O, see. Sa spiritual guide guys, number one, spiritual guides, in, para sa akin bilang Katoliko, ay hindi pwedeng wala yan. Sabi nga ni Isko Moreno, Miss Isko Moreno, God first, okay? So kailangan galing sa kanya yung biyaya, galing sa kanya sa taas. So kung wala tayo yan guys, sino tayo sa mundong ibabaw? Anyway, kung may mga tao naman na walang Panginoon, tinatawag I T S, ano ba yan? Ang pangalan nun? Eh, good luck sa inyo. Uh, malay nyo, tama kayo. Pero sa akin, kailangan ko si God para sa buhay ko. Okay? So, spiritual guide, pinaka-importante. Pangalawa, planning. Siyempre, kailangan mo magplano, guys. Unang planuhin mo, magkaroon ka ng savings. Dalawang savings, guys, ha. Emergency tsaka savings account. Okay? So, yung dalawa na yan, pag-uusapan natin sa panibagong video. Kailangan may plano ka, plano savings, okay? Pangalawang planning mo guys ay magkaroon ka ng tinatawag na bahay. Magkaroon ka ng bahay guys. Kasi ang bahay, siyempre, yun ang silungan mo. Pag nagka-ano man mangyari sa ginawa mong uh, nag-resign ka, nag-retire ka, hindi naman lahat ng diskarte ay tagumpay. May kadalasan, kuwan, at least kahit papaano, hindi tayo madadampot sa tinatawag sa ilalim ng tulay kasi wala kang bahay eh. Kasi kung may bahay ka guys, kahit papaano, diskarte ka lang ng bigas, tapos uulam ka ng tinatawag na tuyo, asin, nakaka-survive tayo. Tapos bili ng tubig, dalawang piso, es tubig. Kahit wala ng kuryente sa bahay, basta kung ano, kumbaga worst scenario lang ba. At pangatlo guys, ay kailangan magplanning ka ng business.
Hindi pwedeng akala mo yung self-employed ay nasa bahay na nakaupo, hayahay ganoon. Senyo-senyorito ka kasi may uh, ipon ka. Kahit gano'ng kalaki ang ipon mo guys, kung walang pumapasok na pera, ubos yan. Ang savings ay yun lang tinatawag, panimula mo lang, yun tinatawag na, yun yung weapons mo. Yun yung tinatawag na, yun ang iyong armas. Diba? So ngayon, doon na tayo sa kwan guys, pangatlo. Ang tinatawag na yung sacrifice. Yung sacrifice, no? Sac- sacrifice. Okay. Guys, bago tayo mag-proceed sa pangatlong aspeto, ang sacrifice, panoorin muna natin yung video na ito, guys. Ayan.
So guys, i-interviewin natin ngayon yung dating security guard sa L R T Baclaran na naka-Subaru, naka-sports car. Idol, anong masasabi mo sa mga ah, nakapanood sa viewers ah, video na to, lalo na sa mga kapwa natin gwardiya?
Pauwiin mo lang, makinig ka, magpag-guide ka lang. Kasi bakit, kung anong narating namin, mararating mo rin. Basta huwag ka lang tumigil, tuloy-tuloy ka lang. Kasi bakit kami, tum- hindi lang kami tumigil. Pinagpatuloy lang namin kasi bakit may pangarap kami. Alam ko may pangarap ka. Kung ano yung pangarap mo, pag nandito ka sa negosyo na ginagawa namin, makukuha at makukuha mo. Bakit ako nagawa, security guard Bisaya, mas kaya mo rin.
Okay guys. Okay guys ha. Sana all, di ba? Sana all. Ganun. Uh, kaya ko pinapanood sa inyo guys ay para maging inspire natin yan lahat, no? Sana all kay kuya, no? Siya naka uh, sports car na siya. Okay, anyway. So kaya ko pinapanood sa inyo yan guys para ma makuan kayo, ma-challenge kayo, marunong kayo magsakripisyo para makuha natin yung kanyang kaligayahan. Huwag na lang sa akin kasi ako kasi ay hindi pa milyonaryo. Uh, kaya lang naman ako nagbibigay sa inyo ng inspiration kasi nga ako yung malapit sa katotohanan. Yung kalagayan ko ay malapit sa katotohanan, madaling abutin ng kahit sino yung kalagayan ko. Yung kay kuya talagang kailangan mo ng matinding sakripisyo. Ano ba yung mga sakripisyo ang dapat natin gawin guys? Ano? Unang, una-unang sakripisyo na gawa, dapat natin gawin ay ma- marunong tayo mamuhay sa below our means. Ibig sabihin, ano yung kita natin? Kunwari, isang libo ang kita mo, mamuhay ka sa isang sa eight hundred. Mamuhay kayo magpamilya sa eight hundred. Kunwari lang to ha, eight hundred. Yung two hundred, yun yung savings nyo. Ipasok nyo sa savings yun, parang wala kayong pera, tapon, ika nga. Kasi kung hindi kayo mamuhay sa below your means, guys, kunwari, isang libo sweldo mo, namuhay ka ng one one, di may, di ba? Wala kang sobra. May utang ka pa, okay? Pangalawa, guys, na sakripisyo ay marunong tayo magbaon. Kung papasok tayo sa trabaho, huwag kang matakot na uh, mapagtawanan ng kasama mo dahil sila ay kuan. Especially yung mga dalagat binata ng mga security guard, ay nagpa-kuwan yan eh, mga maarte pa yan eh. Kasi nga wala pang pamilya, hindi pa nila alam kung anong totoong buhay eh. Pero sa totoo lang, kayo ang mas magandang unang magsakripisyo ng mga ganong bagay para makuha nyo ng agad-agad kasi wala pa kayong mga malaking responsibilidad sa buhay. No? Hindi pa kayo, wala, wala pang responsibilidad kayo, kaya dapat lang na kayo, ngayon pa lang, simulan nyo na na marunong magbaon sa pag pumapasok sa trabaho. Huwag kayong sumabay dun sa kuwan. Pangalawa, sim-, ah, pangatlo is simple yung pagtitipid. Marunong tayo magtipid. Hindi yung bumibili ka ng kape doon sa may star na may box. Okay? Marunong tayo magtipid, guys. O, di ba? At pangalawa ay, huwag tayong sumabay sa mga kasama natin na alam natin na mas malaki ang, mas maginhawa ang kalagayan kaysa sa atin. Asa, kasama mo, may traba-, may trabaho yung asawa, regular na employee, abroad sa ibang bansa, binata, dalaga. Ikaw naman may asawa at anak, sumabay ka sa kanila. So paano ka makakapag-save niyan? Eh, kung ganun ka, sumasabay ka. Huwag kang sumabay. Pabayaan mo sila. Harapin mo yung katotohanan mo na yan lang kita mo at ikaw ay isang below your means ang kuwan mo. Huwag mong sabayan sila, okay? At iwasan natin magdagdag ng responsibilidad. Mag-aalaga ka ng aso. Yung aso mamahalin, di ba? Uso ngayon yan. Sabi nga nung mayaman na, kuwan, di ba? Nakatira sa squatter pero may asong alaga na mamahalin. Alam mo kung magkano ang aso ang maintenance ngayon, di ba? Responsibilidad yun, guys. Pusa, ganun. Di ba? Responsibilidad. Huwag nyo munang, kasi sumasabay nga tayo. Kasi nga, at para sabihin, kunwari, eh, social din tayo, may aso tayong maganda. Di mo alam naman, malaking gastos ang aso. Mas, mas malaki pa sa tao minsan. Okay, yun yung tinatawag na sakripisyo natin. Dapat isakripisyo natin sarili natin. Na hindi tayo, kumbaga, hindi tayo sumu-, makaipon tayo ba, makatipid tayo, magkaroon tayo ng savings balang araw para mag-resign na, para maging self-employed na tayo. Okay, anyway, punta na tayo sa discipline. Itong discipline, is, discipline guys, yung pinakamahirap sa lahat kaya nasa huli yan. Maraming bumabagsak dito, maraming hindi nakakasurvive dito. So, una-una sa discipline ay ang bisyo. Ano ba yung mga bisyo? Mula tayo sa simula, sa taas, yung pinaka, o yung okay lang hanggang sa pinakamalala. Unang bisyo ang sugal. Bakit number one ang sugal? Hindi siya malala. Kasi bakit? Eh, ang sugal, pwede ka manalo din eh. Marunong ka magsugal, mananalo ka, pero masama pa rin yun. Kailangan disiplinahin mo sarili mo, tanggalin mo yan. Pangalawa, yung pag-iinom. O, di ba? Kung lasinggo ka masyado, araw-araw ka uminom. Ako dati, araw-araw, ako na, dati nagsusugal ako sabong. Ngayon, araw-araw din ako umiinom dati, guys. Hindi mawawala yung inom ko dati. Pero disiplina ko sarili ko, tinanggal ko talaga yon. Ngayon, kung gusto mo naman sabihin, yan na nga lang ginagawa ang pang, pangtanggal ng, ng stress. O di, uminom ka ng occasionally.
Di ba? Occasionally, kung may birthday o may Pasko, ano man. Eh, ang problema kasi, araw-araw may birthday. Kahit hindi mo ba, inom, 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 eh, bahala ka. Diyan mapupunta ang pera mo sa sugal, ah, sa inom. Pangatlong bisyo guys na ang hirap tanggalin ay ang pambababae. <laughs> Kayo mga gwardiya dyan, mata, mata sa mata tayo, ayan. Kasi ako, napagdaanan ko yan. Sana hindi mapanood ni misis ko tong video na to. Mahilig din ako sa babae. Yan ang matagal na natanggal sa akin. Sakripisyong sakripisyo yung asawa ko dyan. Nangungonsumisyon siya. Kaya, tigilan natin kasi mahal ang babae guys. Pag nakapag, nangan, pag nakabuntis pa kayo ng, ng babaeng palaban at ihasil kayo, lahat ng kita nyo gusto kunin, makapal ang mukha na babae, tapos kayo talaga dyan, kaya iwasan nyo. Hindi ko sinabi huwag kayong mag-girlfriend. Mag-girlfriend kayo. Siguraduhin nyo na yung babaeng nag-girlfriend nyo, makakatulong sa inyo. Pagdating ng panahon na magsasama na kayo, hindi yung pabigat sa inyo. Babaeng walang pangarap. Di ba? Malabo makakamit natin yan guys, yung tinatawag na self-employed. So ano ba yung pang-apat na bisyo? Ay ang paninigarilyo. Isipin nyo ang sigarilyo guys, sinusunog lang ninyo yan. Ako naninigarilyo ako dati. Kasi idol ko yung mga bad boy, bad boy ng ating mga sinema, sinema eh. Oh, sigarilyo, sinusunog mo yung sigarilyo, tapos ano nakukuha? Pampatanggal ng stress. No? Pero sa totoo lang, kaya nga ang sigarilyo, dinodrawing-drawingan ng mga ano-anong sakit dyan. Para, pero ang hirap tanggalin. Bakit? Kasi yung disiplina, mahirap gawin. Okay? At yung pinakamalala sa lahat ay yung droga. Kami nung panahon namin, college day ko, uh, gamot kami at saka yung dahon. Hindi ko pa naabutan yung ganun-ganun. Wala, hindi ko naabutan yan. At saka talagang ako ay nagkaroon ako ng nervous breakdown nung nag-withdraw ako. Kasi nga, nadala na ako ng mga barkada ko noon, hindi ko alam. Yun na pala yun. So kung gusto niyo mapanood yung kwan video, puntahan niyo yung reydhels T V, playlist. Pag nasa playlist na kayo, pindutin niyo yung karanasan, nandyan yung video para maintindihan niyo. So lahat ng video, no, lahat ng video, lahat ng bisyo guys ay meron ako. Pero dahil sa disiplina, natanggal ko lahat yon. At ginawa ko inspirasyon sa mga yan ay ang, ang mga anak ko. Sila yung inspirasyon ko kaya natanggal ko. Pero napakahirap. Dumaan ako, napakamatinding disiplina ang ginawa ko. Okay? So, sunod sa bisyo na disiplina guys ha, ay ang tinatawag na ang kalusugan. Lahat ng bisyo mo guys, kung hindi mo tanggalin yan, sigurado may resulta sa kalusugan mo yan. Ang kalusugan guys, hindi yan binibigyan ng halaga ng mga tao, lalo na mga gwardiya, lalo na kung malakas pa katawan nila. Kaya ang dami mga gwardiya na biglang natitigok dahil sa kalusugan. Walang pera, walang, walang, walang ipon, at ano nangyari? Nagkasakit, walang pang, panggamot, diretso. Dahil sa mga bisyong ginagawa nila. Baka akala nyo, ganun lang. May mga kasama ako, nagjo-duty sa parkingan.
Tapos sa parkingan, pumunta sa aircon, nagpapatuyo ng pawis. Sinasabihan ko, nagagalit pa sa akin. Katawan mo ba to? Ah, after one year, ayun, bronchitis, may tubig sa baga. May mga video ko napapanood ng mga artista dati, Julius Babao or kaya yung Rai T V, kasi mga idol ko naman yan. Yung mga artista na nagkasakit na ano, anong sabi? Mapunta lang din ako, makapunta na ako sa C R. Yung mga artista na nagkasakit na, makapunta lang ako sa C R na mag-isa na walang alalay, masaya na ako. Oh, di ba? So guys, disiplina, kailangan bigyang halaga ang kalusugan. Especially tayo mga gwardiya na wala tayong kuwan. Ibali, ibang agency walang mga tinatawag na uh, tinatawag na health health card. Kami kasi may mga health card kami dun sa agency namin eh. Okay. At pangatlong uh, tinatawag na discipline ay marunong kang mag-educate sa sarili mo. Huwag kang tumigil magkaroon ng kaalaman sa sarili mo. Hindi porket graduate ka na, nagtrabaho ka na, wala ka ng kwan. Tulad ng video na to, tinuturo kung paano maging self-employed balang araw at hindi na mangamuhan. Kasi kung mangamuhan ka guys hanggang sa pagtanda mo, bumalanting, magtanong ka dyan sa kasama mo, balintong-balintongin mo yung sarili mo, minimum ka pa rin. Tanungin mo yung mga kasama mo dyan na mga na mga na mga gwardiya na twenty years old, twenty years na nagwagwardya. Tanungin mo kung mataas ba ang sweldo nila. Minimum pa rin yan. Kaya hindi, hindi nyo, kung ako, ako hindi ako nangarap na hanggang sa pagtanda ay magiging security guard ako. Magandang trabaho ang security guard. Kaso lang, so educate yourself para marunong kang ma, ma, makamit mo ang tinatawag na self-employed na category, di ba? Hindi yan porket gusto mong mag self-employed ay ganun-ganun lang, hindi. Ibang, ibang laban ng buhay ang haharapin mo pag nag-self-employed ka na. At yung pinakahuli guys na disiplina ay yung marunong ka magbigay ng education din sa mga anak mo. Hindi investment ang mga anak guys. Huwag mong gawing investment ang mga anak mo kasi ang mga anak mo ay hindi investment yan. Yan ay tinatawag na kuha natin yan. Uh, atin yung mga responsibilidad natin sila. Uh, kami mga magkakapatid guys, lima kami. Dalawang nurse, isang seaman na third mate, isang pulis, at isang gwapong artistahin, ako yon. Hindi ako naging professional, silang lahat apat professional sila, ako lang hindi. Isipin mo ha, professional security guard at professional driver ako. Pero yung professional na kuwan, hindi ako ganun. Kasi nga, hindi ako nakasakay ng barko eh. Seaman din ako pero hindi ako nakasakay ng barko. So hindi kami nakatulong ng tama sa magulang namin kahit pagka-professional kami. Kasi may kanya-kanya kaming pamilya na hinarap at hindi basta-basta. So tayong mga, kung kayo ay isang security guard na may mga anak, huwag niyong kalimutang bigyan ng education yung mga anak niyo. Disiplina din yan sa sarili. Para pagdating ng araw, instead na makapagpagaan sa buhay niyo, Eh, hindi nyo binigyan ng edukasyon, eh mapagpag, makapagpabigat pa. Okay guys? So I hope guys na maliwanag tayo kung gusto nyo magkaroon ng self- self-employed na kategory, yun lang ang dapat nyo paghandaan guys para makamit natin yan. Hindi natin pwedeng pabayaan yung apat na aspeto na yon. Spiritual guide, planning, sacrifice, at discipline. Okay guys, I hope na maliwanag sa atin yung guys, at kung maliwanag sa inyo guys, I hope magkaroon ng like. Kung ito naman ay malabo, dislike nyo. Yung mga bago sa channel ko guys, silent viewers. Mabilisan to guys kasi nasa kon ako. Wala ako sa <laughs> tamang lokasyon. Gusto ko lang i-share sa inyo. Wala akong may ibang makon eh, may share eh. Kasi may kwan din na, uh, pinalo up ko lang yung video ko para ma maliwanag sa inyo na kung gusto nyong maiba ang landas natin bilang security guard, maganda naman trabaho security guard. Kaso lang, yun nga, i-maintain tayo sa minimum. Hindi tayo, kung gusto mong yumaman, kung ngayon, kung gusto mo makasurvive, mag-security guard ka balang uh, habang buhay mo, habang sa pagtanda mo. Okay guys, so I hope guys na kung kayo ay silent viewers, nanonood pero hindi pa subscribe, pakipindot na lang yung subscribe guys, baka pwede makipindot. At idamay nyo na yung subscribe button dyan uh, para notify, ma-notify kayo kung may bago tayong video guys. At yung mga ating mga, ayun guys, <laughs> may may biglang bumili. Anyway, anyway guys, uh, I hope na uh, mabigyan uh, mapanood niyo yung mga ating mga patalastas kung may may dadaan man sa video natin, uh, para ma-reward naman ako sa aking mga video. Anyway guys, baka mag-alala yung iba na <laughs> gusto mo lang kumita. Gusto ko kumita pero sa ngayon wala pa akong kita sa video ko guys, sa channel ko. At ang akin na namang minimithi ay magkaroon ng magka, magka, magbibigay ng tinatawag na inspirasyon sa inyong mga bagong security guard. Sa susunod na video guys, kita-kita tayo. Bye-bye guys. See you!